So hello, magandang araw na po, po mga kaibigan. Muli ito na po si Felix More T V, ang inyong lingkod po sa bidyong ito. Ito ta- ngayon mga kapatid ay mayroon naman tayo ng panibagong bidyong ating ihain para sa inyo. Ito po ay patungkol doon sa mga rare video na matatawag. Ito ay mga lumang video. Ito po ay sa panahon pa ng This is Manolo and His Genius Family sa D Z B B five nine four kilohertz sa isang A M radio. So ito po ay ating mat- matunghayan mga kababayan ay isang audio recording lang po. Ito po ay patungkol doon sa isang paksang pinag-uusapan dito sa programa ni Manolo Favis, ang tungkol doon sa araw ng Sabat or sa pagsamba ng araw ng Huwebes. So ito po yung ang, ang ating matutunghayan sa bidyong ito. Ang unang kausap ni Manolo Favis dito ay si Oni Santiago. Na si Oni Santiago po ay isang, ang sabi sa balita dito, siya po ay dating ministro ng Iglesia ni Cristo na either natiwalag or umalis or pinaalis. So kung ano pa man, ay siya po ay dating member ng Iglesia ni Cristo. Tandaan po ang kanyang apelyido is si Oni Santiago. So alam naman natin pagkasabing mga Santiago sa diyan sa loob ng Samahang Iglesia ni Cristo ay talagang may mga sinasabi. So ano pa man, ito po ay ating uh, ma- matunghayan mga kababayan, matut- ma- ay ang mga pag-uusap na ni Don Manolo Favis at ni Oni Santiago. Ito po ay patungkol doon sa pagsamba ng araw ng Huwebes. So ito na po mga kababayan, ito pong audio recording na ito, eh, ito ay aking na-record noong panahong uso pa ang cassette tape. Wala pang, uh, wala pang kagaya dito sa ating panahon ngayon na via cellphone. Eh wala pa naman kasing cellphone noon way back nineteen eighties mga kababayan. More or less ito ay na-record nineteen eighty-six, eighty-seven, and eighty-eight. Noong kasagsagan na malakas pa ang uh, malakas pa sa himpapawid ang programang This is Manolo and His Genius Family pagdating po ng maghahating gabi na po diyan sa istasyon ng D Z B B. Ayan. So para tayo hindi na magtagal mga kababayan, tunghayan po natin kung ano ang mang, ang pinag-uusapan ng paksa dito po sa, sa pagitan ni Don Manolo Favis at ni Oni Santiago. So kung kayo po'y handa na mga kababayan, pakinggan na po natin ano ba ang kanilang pinag-uusapan. Narito na po.
Nakita niyo na, di gumagawa ng ibang Biblia yan. Wala naman sa Biblia, kaya tinatanggap nila hindi doktrina. Kung hindi doktrina, ano't ipinatutupad ninyo?
Napagkaisahan nga ho yun.
Hindi ba galit na galit kayo sa mga bagay na wala sa Biblia ay ipatutupad sa tao sapagkat maling pananampalataya?
Napagkaisahan ho yun eh.
Diba ang nasa Biblia, huwag magdadagdag, huwag magbabawas.
Pero kung tutuusin o kaoni, eh, Huwebes lang ho dinagdag nila doon sa kanilang pananampalataya.
Ba, eh, uh, ang kung tutuusin ho, kapatid na Manolo, ang sabi doon, ni kudlit.
Kung tutuusin nga, ang, ang pananampalataya ng tao dapat araw-araw eh.
Nakita nyo?
Wala ho naman sinira sila sa Biblia eh.
Huwag magdadagdag. Ni kahit tuldok, ni kudlit.
Kung,
Eh, yun eh, isang napakalaking doktrina.
kung may binago ho sila sa Biblia at dinala nila sa masamang kaparaanan, pwede.
<clears throat>
Pero mas kabu- ikabubuti ho ito ng mas marami.
Alam, alam po ninyo, yung ikabubuting sinasabi ron, sa ikabubuti nila. Sa kanila. Pero ikabubuti na ang ibig sabihin, yung mabuti ng Diyos ay malayo.
Bakit? Hindi ho ba,
Sapagkat ang mabuti ng Diyos, yung kanyang utos.
hindi ba kaon eh, na kung sakasakaling uh, patuloy ang pananalangin ng mga tao at idinagdag pa yung araw ng Huwebes, ay hindi pa tangangalagan, nadadagdagan ang araw ng kaligtasan nila para sila eh.
Ngayon, ah, hindi po nadadagdagan ng paglabag. Sapagkat ang sabi, huwag kang magdadagdag ni tuldok ni kudlit. Nakita nyo? Maging mabuti man ang iyong layunin. Ah, sa Diyos hindi mabuti yon.
Hmm.
Sapagkat ang utos ng Diyos kay Usa, huwag mong hihipuin si Usa.
Usa.
Hindi po Usi, Usa.
Oh.
<laughs> Alam niyo si Usa, may malaking pagmamalasakit doon sa kaban ng tipan.
Uh.
Eh sabi ng Diyos, huwag niyong hihipuin niya. Pag hinipo niya, mamamatay kayo.
Hmm.
Eh nakasakay po yan sa kareta. Eh ngayon yung baka natalisod.
Hmm.
Nahul nahulog ngayon yung, yung uh, kaban ng tipan. Ang ginawa ni Usa, para huwag masira o kwan, sinalo.
Hmm. Hmm.
Hinipo. O, yun po ba, sinabi ba ng Diyos na napakabait nitong si Usa? Oo, pinagtanggol yung kaban ng tipan. Hindi, ano ginawa ng Diyos? Pinatay.
Ay, yun. Dahil lumabag.
Oo, lumabag. Ngayon, sinabi ng Diyos, tuwing unang araw ng Sanlinggo, gumawa sila ng Huwebes. Sinabi ba ng Diyos na, ang babait nitong iglesia, pati Huwebes, sinama? Hindi, gagalit ang Diyos noon. Ang totoo noon, kapatid na Manolo, nang bumalik, sapagkat nung mayari yung pagsasagawa ng Huwebes, ang matandang Peles wala dito sa Pilipinas.
Hmm. Ba?
Nasa Amerika.
Ay, hindi ba?
Nang bumalik siya, hindi, umalis eh.
Oo nga, oh, sige.
Nung bumalik, nakita niya may pagsamba na iba kaysa sa linggo.
Oh. Ba, hindi ba nasusunod doon eh yung ano?
Ano, ano salita niya?
Hindi ba nasusunod doon eh yung ano, yung, yung mga uh, uh, Catholic?
Eh, wala nga po dito nung mangyari yun eh.
Oh.
Nasa Amerika eh.
Hmm.
Ngayon, ito naman si kapatid na Tino, yung maong Tino Casanova. Yan po. Ang sabi niya, eh wala namang masama doon kapatid na Manalo eh.
Oh.
Sapagkat imbes na ang mga kapatid magpunta sa mga sine, sa mga kalayawan, tinipon na namin.
Oo. Eh, tama.
Oh.
Tama. Oh.
Ha?
Wala masama.
Oh, eh di wala.
Kahit na pabayaan mo nga namang ano eh, tinipon pa ang tao.
Oh, eh, eh, walang abulo yan. Sabi naman niya, yun po naman eh, walang abulo yan eh. O, eh, sabi ng matanda, oh, eh, yun naman pala, walang abulo yan.
Ay, ay, ay. Oh, yun. Oo, oo, oo.
Oh, sige na.
Mm-hmm.
Oh, maganda nga yun dahil sa imbis na magpunta sa kalayawan, eh magtitipon ng mga kapatid.
Oo. Oo. Oh, yun pala naman eh, anong problema?
Pero wala sa Biblia.
Ha?
Sino nag-umpisa? Si kapatid na Tino Casanova. Yun ang doktrina ni kapatid na Tino na tinanggap naman niya. Ngayon, pagdating ng isang panahon, aba, eh tayo gumagastos sa ilaw ah, sa mga tubig at kung ano-ano riyan ah. Pag araw ng pagsamba, nilagyan ngayon ng abuloy. Nakita ngayon. Ngayon, anong layunin sa paglalagay ng abuloy sa Huwebes na nung pasimulan gawin eh, wala.
Oo.
Anong layunin? Ang sabi doon sa abuloy na yon, eh yun ang wika ay gagamitin sa gastos ng lokal.
Ah.
Ayun.
So, yun ang sinasabi ninyo, pantao na.
Oo. Opo, imbes na ang wika na manggaling pa sa sentral ang babayad sa kuryente, eh di yung abuli na ng Huwebes. O, sumang-ayon na naman din ang matanda. Tandang Peles.
Sa palagay ko, Kaoni, mm.
Ngayon, ang nakapagtataka, kapatid na Manolo, yung Huwebes, ba eh hindi na sa, sa lokal ng iglesia napupunta, dinadala na rin sa sentral. At kung merong gasto sa lokal, sasabihin, mga kapatid, kailangan natin kurtina. Mga kapatid, kailangan natin. Bigyan na naman ng kapatid, tangi doon sa abuloy.
Nung panahon ng yung ba, Kaoni, Kaoni, teka, habang kinukwento niyo yan, nung panahon yung ba, kayo mag-ama ay nandoon pa.
O, nakikita niyo ba yung mga pagbabago-bago niyan? O. Opo.
Ah, yun lang ang gusto ko malaman.
O, tama po.
Salamat po. Maraming salamat po.
Opo.
Naman si Kaoni, no?
Salamat. Yung pong
Eh.
So yan po si Oni Santiago. So sabi ko nga, pagkasabing Oni o Santiago, eh pagka mga ganyang apelyido dyan sa loob ng Samahang Iglesia ni Cristo, aba may sinasabi po. Yan, kung matutunghayan natin yung, yung usapan ni Manolo Pabis at saka ni Oni Santiago, eh mukhang talagang may alam si Oni Santiago sa kalakaran sa loob ng Iglesia ni Cristo. Yan, at ang napag-usapan na yung araw ng Huwebes, paano na umpisahan, paano na paano nagiging tuloy-tuloy na hanggang sa kasalukuyan. Dahil uh, siyempre pag araw ng Huwebes, may pag may pagkakatipon ang Samahang Iglesia ni Cristo. So yun po ang napag-usapan diyan mga kababayan. At yun po ang uh, format ng programa ni Don Manolo Pabis sa kanyang This is Manolo and His Genius Family. Way back nineteen, sa pagitan ng eighty-four, eighty-five, eighty-six, eighty-seven. Kasi yung mga panahon na yan, yun po yung panahon na ang kalakasan ng programang yan na, na nagna-number one ng sunod-sunod na mga ilang taon po yan sa Himpapawid. Pagdating sa oras na yan, sa, hat, sa lahat ng mga A M radio dito po sa Kalakhang Pilipinas. Okay? So ngayon, tuloy natin. At uh, siyempre, maraming mga panelist. Pagkasabihin kasing This is Manolo and His Genius Family, marami pong panelist dyan. At kasama na nga po dyan si Brother Eli Soriano at marami pang iba. So therefore, dahil marami silang panelist, eh mayroon na namang ibang kausapin si Don Manolo Pabis. Kagaya nito, tuloy natin.
Yung pong pagbibigay ayon sa pasya ng puso, yun ang paraan ng pag-aabuloy. Doon po sa paraan, hindi po tayo tutol, sapagkat nakasulat sa Biblia. Pero yung, yung dalas, yung Huwebes, yung mga dagdag na utos, hindi tayo sang-ayon doon. Sabi nga ho eh, katinos tenit lang yun eh, yung Huwebes eh, hindi naman utos ho ng Biblia yun eh. Paano ngayon, kung ang paraan ng pag-aabuloy, iba ho yung paraan at iba yung mga pagsasagawa ng pag-aabuloy, yung araw.
Kung hindi ho mag-aabuloy naman, oh, eh lumalaki, dumadami po ang kasapi, ang kapatid, saan mo nga naman dadalhin ito? Doon ba kayo pupunta sa ano? Pumunta ba kayo sa ilalim ng puno ng akasya at doon kayo magtitipon-tipon at doon kayo mga mag, mag-aaral? Ano naman, isipin naman ninyo yun. Ang seguridad naman ng mga kapatid ang kinakailangan ng kuwan ng mga tao na gustong maligtas din naman sila. O, yun ba eh, matitiis ninyo. O, doon na lang kayo sa merong ilalim ng tulay. Doon tayo magpupulong-pulong. O, no coaching from the, ano, outside.
Sa Huwebes
O, <laughs> oh.
Alam nyo, kung ang layunin po eh pagtatayo ng kapilya, siguro magandang layunin yun.
Hmm.
Ngayon, tingnan din natin sa Biblia kung yan ba ayon sa utos ng Panginoong Hesus. Kung hindi ayon sa utos ng Panginoon, baka hindi magandang layunin yan. Ibig sabihin, baka hindi, hindi conforme si Jesus diyan. Sapagkat kung iisipin natin o kung aalagatain natin, meron tayong mga ah, nalalaman na pagkatapos mayari ang kapilya, hinuhulugan pa ng mga miyembro.
Teka, teka, teka. Magulo yata yung statement nyo, ha?
Hindi ho.
Matapos mayari ang kapilya, hinuhulugan.
Opo. Opo.
Samantalang iyong kapilyang hindi pa nayayari, para mayari iyo, kumukuha na sa kanila.
Opo, ganito ho. O, mag-abuloy kayo mga kapatid para makagawa ng kapilya.
Oh, sige. From nothing, ha?
O, di nag-abuloy mga kapatid dahil sa sabi, papagawa raw ng kapilya.
Oh, from nothing to something, you know. Hmm, nagkaroon.
Bakit nung yari na yung kapilya, mga kapatid, yung hulog nyo?
Teka, hindi, mali.
Meron no.
Meron ba naman humingi ng hulog sa...
Opo.
Kumbaga ho sa...
Ano ka nyo ka, Oni? Ano ka?
Totoo yun, na sinisingil uli sa mga kapatid.
Bakit?
Ay, katuso eh, paano?
Hindi, hindi, hindi. Huwag na, huwag na. Ayusin mo yun.
Hindi, kumbaga ganito lang ho yan, Ka Manolo.
Totoo ba yun? Oo. Teka muna, matanong ko sa mga ito.
Yung, yung kumbaga sa... Hindi, sige, oh, sige.
Totoo. Totoo. Hindi, hindi, hindi.
Oo, oh, totoo yun, oh.
Hindi. Tapos na, hihingi pa rin.
Yung, yung hulog doon sa iniyaring kapilya.
Aabuno ko na sila sa hulugan nila.
Saman, oo.
Doon sa Huwebes at Linggo, maghahulog pa sila sa kapilya.
Bukod ho yung Huwebes, bukod yung Linggo.
Ay baka may pinanser naman. Ah, wala.
Hindi ho, yun nga, kaya nga sinasabi, mga kapatid, mag-abuloy kayo para may pampagawa tayo ng uh, mga kapilya.
Teka, ngayon ko lang narinig yun eh. O, bakit? Babelta natin mamaya.
Uh, may tanong po.
May tawag tayo dito. Hello?
Eh, yung umalis sa Iglesia ni Cristo, siya ba'y nagkaroon ng magandang araw sa Iglesia ni Cristo hanggang siya dinadala
So yun po mga kababayan. So itong matunghayan natin sa pangol- pangalawang panelist na ito ay siyempre sinususugan niya yung usapa, usaping patungkol doon sa pagsamba ng araw ng Huwebes at maging sa pag-ambagan, uh, sa tulungan, sa abuloy o pagdating sa pera or sa yaman or sa pag-iipon, pag-iipon ng halaga upang magkaroon ng pag, uh, paggawa ng kapilya. So yun po ang nagiging takbo sa usapang ito nila ni Don Manolo Pabis at itong pangalawang panelist. At ngayon, i-entertain naman muli ni Manolo Pabis yung tawag galing sa labas. Ito po atin uli ng pakinggan.
uh, sa kanyang pangangaral ngayon? At saka isa pa po, yung tinatalakay ninyo na isang pagsamba ng Huwebes, ay sila ba ay sumasamba ng Linggo, sumasamba rin sila sa pangalan ng Linggo? Ay kami, sumasamba ng Huwebes. Pero hindi naman nangangahulugan na sumasamba kami ng Huwebes dahil ang Huwebes, pangalan ng araw. Yung pangalan ng Huwebes, kinapiki, kinakapitan ng pangalan ng araw. Doon kami sumasamba sa isinisagawa sa araw. Hindi sa Huwebes, hindi sa pangalan ng Huwebes, kundi sinasagawa namin sa araw. Doon sa araw ng pagsamba. Kaya ang araw niyan, pinangalan ng Huwebes.
Yun ho, yun ho ba turo sa inyo?
Ha?
Yun ho ba turo sa inyo?
Ah, hindi na, pero yung araw na isinasagawa.
Ay, hindi pala turo sa inyo. Teka, yun ba turo sa inyo na iglesia?
Ha?
Yun ba turo sa inyo na iglesia? Iglesia ni Cristo ho ba kayo?
Oh.
Iglesia ni Cristo ho ba kayo?
Ah, ah.
Saan hong lokal?
Itinato, itinato, ah, sa lokal, lokal ng Upper Bicutan.
Saan hong lokal? Okay, yun ho bang sinabi nyo kanina, yun ba inyo to sa inyo itinuro?
Ah. Itinuro na pagsamba ng araw ng Huwebes. Araw, hindi hindi yung samba ng Huwebes. Araw ng Huwebes.
Ibig sabihin yung araw, pinangalan ng Huwebes.
Yun ho bang utos?
Ha?
Yun ho ba ang tinuro ng Iglesia ni Cristo?
Oo, may pagsamba ng Huwebes.
Oh, wag, na kayo hindi sumasamba ng Huwebes, kundi araw ng Huwebes.
Araw ng Huwebes.
Ayun ho ba?
Oo.
Uh, yung gabi ng Huwebes, hindi kayo sumasamba.
Hindi, pero kasama na yun, dahil yung araw niya, yung pinangalan ng Huwebes, araw din yun. Yung ibig sabihin, ha?
Tinuro din ho yun. Tinuro din ho ng Iglesia ni Cristo yun.
Oo, pag sinabi araw, pagsamba ng Huwebes, nangahulugan lang, yun isasagawa ng araw.
Kaya nga, ang turo ho sa inyo ng Iglesia ni Cristo, sumamba kayo ng araw ng Huwebes.
Oo. Araw ng Huwebes.
Hindi po ng Huwebes.
Hindi na pangalan ng Huwebes.
Oh, tsaka hindi ng araw ng, ng, ng gabi ng Huwebes.
Oo, eh, pwede rin yun.
Ah, din, sabi, pwede rin ho yun.
Oh, pwede, halimbawa, yung, yung, uh, yung gabi na yan, dahil kinak, naswa na yan din sa, sa, sa araw, pwede may sagawa ng yung Huwebes ng gabi, ganon.
Ah, ano nga ho ba talaga utos sa inyo?
Oh. Basta may pagsamba ng ar- araw ng Huwebes.
Nasa Biblia ho ba yon?
Hindi, na, araw-araw sinasabi.
O, araw-araw ho ba yung Huwebes?
Oh, mayroon kami pagsamba araw-araw, araw-araw din, pero sa iba-iba, iba-ibang lugar.
O, huwag kayo magbababa, ho? Huwag kayo magbababa.
Ah, okay.
Okay, uh, Ginoong Soriano, ah, uh, pwede ho bang uh, sandali
So yan po, yan ang isa sa format nga ng uh, programang This is Manolo and His Genius Family. So sakop dyan or kasama dyan sa programang yan ang mga tawag galing sa labas. Ini-entertain ni Don Manolo Pabis ang lahat ng mga tumatawag sa labas. Dahil siyempre pagdating sa religious belief, may kanya-kanya pong pinapanindigan, pinapaniwalaan ang bawat tao. So meaning, maging dyan sa panelist ng Don Manolo Pabis ay magkaiba-iba din silang sekta. Sekta meaning sa pinagsasa, pinag-aanibang uh, pananampalataya ng uh, pa, pa, pagdating sa paniwala ng patungkol sa ating mahal na Panginoon. So yun po mga kababayan, at uh, dahil nagtanong po ang uh, Don Manolo Pabis tungkol doon nga sa i, i, inilabas na usapan ng caller na tungkol doon sa pagsamba ng araw ng Huwebes, ay siyempre ganun ang format na pagkatapos magtanong, ang sasagot ay dito po sa loob ng programa ni Don Manolo Pabis na kung sino man ang gustong sumagot or pwedeng sumagot. At yun na nga, ang sumagot sa tanong tungkol doon sa pagsamba ng araw ng Huwebes ay nakatoka po kay Brad Eli. At narito po muli, pakinggan natin.
lang, sandali lang. Sandali ho lang ito, Ginoong Soriano.
Okay, okay.
Okay, ah... Uh, uh, may katanungan, kaibigan.
Ano po kuya yon?
Okay.
Sige po, sige po. Ah, uh, ano po yung yung tungkol sa Huwebes?
Hindi, kasi binabati ko kasi magsagawa kami ng pagsamba ng Huwebes. Natural lang, kasi yung, yung Huwebes, pangalan ng araw yun eh. Pero doon sa sagawa namin, sa araw, yung araw niya, may pangalang Huwebes.
Pero sagawa kami sa araw. Pwede rin sa Huwebes ng gabi. Oo. Pero hindi kami sumasamba doon sa Huwebes. Kasi yung Huwebes, pangalan ng araw yun eh.
Okay. Sandali, huwag kayong magalit. Sige.
Okay.
Alam mo kapatid, hindi yung pangalan ng araw ang pinag-uusapan natin.
Ah. Oo.
Ang pinag-uusapan natin yung tiyempo ng pagkakatipon. At pagka ang tiyempo ng pagkakatipon ang tatanungin sa Biblia, doon sa Gawa twenty-seven, ang pagkakatipon tuwing unang araw na sa linggo.
Oh, pero araw. Oo. Oo. Ah.
At ang at ang unang ang pag ang abuloy eh unang araw din ng isang linggo, unang Korinto.
Hindi, nakalagay din araw-araw. Oo. Hindi, iwag mo na yung abuloy, yung pagsamba mo na.
Ba, yun nga pagsamba sinasabi mo, may kasamang abuloy eh.
Oo. Hindi, hindi, pag wala pa sinabi abuloy.
Hindi, may, may kasama bang abuloy yung pagsamba niya o wala?
Ah, eh, kung ma mayroon.
O, meron pala eh. Kaya nga, pagka sinamahan mo ng mali, ang isang bagay, mali na lahat.
Oo. Oo. Pero, ah, pero nakalagay din araw-araw pa pagsamba.
Ay, wala nakasulat na pagsamba, pag, pagkakatipon araw-araw, may, pa, may abuloy?
Mayroon. Araw-araw. Mayroon.
Meron ba nun?
Araw-araw may pagkakatipon. Yung tinatawag na pagsamba. Yung pagsamba, hindi.
Ah, sa, saan ang pagkakatipon araw-araw?
Ah. Oh, iyon ang pagkakatipon, yun ang pagsamba, yun ang pagsagawa ng pag-abuloy.
Saan nga yun? Saan salata ng Biblia yun may pagkakatipon araw-araw?
Ha? Ay, ako lang kasi isang isang kaanib lang ako, pero na nakakuha ko na talagang mayroong araw-araw na pagkakatipon.
Alam mo kapatid, wala, hindi, niloloko ka lang, kaanib ka lang eh, niloloko ka.
Ha? Ah. Ah.
Kasi wala namang nababasa sa Biblia, araw-araw eh magkatipon. Wala nun.
Ah.
Tinitiyak ko sa'yo, wala nun. At lalong wala yung mag...
Pero pwede rin araw-araw magsamba.
Ha?
Pwede rin araw-araw mag magsamba.
Ah, hindi, ang, ah, kahit nagmamaneho ka lang ng taxi, pwede ka sumamba sa Diyos eh.
Ano?
Kasi ang pagsamba sa Diyos, offering your, uh, offering your person in service to God, yun ang pagsamba ang kahulugan sa Biblia.
Ah. Iyo. Pagsamba yun ang pagkakatipon nga.
Ah, hindi lang ang pagkakatipon ng pagsamba. Kahit ikaw ay namumulot ng kahoy, in the name of the Lord, eh, at kung ikaw ay nakikisama, naghahanap buhay ka, sumasamba ka sa Diyos kung sinusunod mo lahat ng kanyang utos.
Hindi. Ah. Ah. Nandun yung lahat.
Ngayon, yung pagkakatipon, bahagi yun ng pagsamba sa Diyos.
Ah. Oo, nandun ang pagtuturo. O, nandun ang panalangin.
Oo. O, tama yun. O, pero walang abulo yun.
Oo, nandun ang abuloy. Nandun yung abuloy.
Ah, hindi. Hindi po pwede araw-araw eh mag-aabuloy ka.
Hindi, nandun.
Sa Biblia, wala nun.
Mayroon yun.
Wala, wala kapatid. Tinitiyak ko sa'yo, walang abuloy araw-araw.
Hindi ba may, hindi ba may naka, di, di ba na na yung kasabihan na inilagay ang kaban ng tipan sa, tapos inihanda sa, sa pinto para kung na araw-araw?
Kawa-awa ka naman, naawa tuloy ako sa'yo eh. Bi- biro mo yung naitanim na yan sa'yo, kapatid, ano?
Ah.
Naturuan kang mag-abuloy araw-araw. Masama yon, hindi tama yon.
Hindi naman araw-araw.
Alam mo, pangungurakot ng ministro yon na ituruan ng tao na araw-araw mag-abuloy.
Hindi araw-araw pag...
Ang masasabi ko sa'yo ganito, magpunta ka sa amin, magtanong ka sa amin, mag-usap tayong personal.
Ah. Ah. Ah.
Pagkatapos, pakikita ko sa'yo, sa Biblia, walang inutos si Kristo na araw-araw magkatipon.
So yun po ang uh, kabuuan sa ating maiksing video clip na ito. At yun na nga po mga kababayan ang napag-usapan. Eh yun nga pat patungkol doon sa kung ano nga ba ang araw ng pagsamba, Huwebes, Biyernes, Sabado, Linggo o ano pa man yan. At siyempre, sinasagot po yan ng mga panelist ni Manolo Pabes. At siyempre, dahil maiksing video lang ito, hindi natin maipatugtog ang kabuuan dahil ang programang ito ni Don Manolo Pabes ay mag-umpisa ito ng alas nuwebe ng gabi at magtapos ng alas dose ng hating gabi din. So dahil sa masyado mahaba, kumukuha lang tayo ng mga pinaka may uh, uh, paksa na pinag-uusapan. Alright? So muli ha, itong uh, audio na inyong narinig, audio sound na inyong narinig na aking naihandog para sa inyo, na ipatugtog natin, ay ito po'y kuha at recorded ito sa pamamagitan ng cassette tape way back in the eighties pa, in the eighties. Hindi pa uso nung araw ang cellphone na kagaya ngayon. So yun po ang natin natunghayan, uh, huling nakausap or uh, narinig nating ang salita or boses ay galing po yan kay Brother Eli Soriano. At kita niyo naman kung paano siya sumagot. At kung ano din naman ang mga tanong galing sa labas. Yun po yun, ini-entertain po sa programang yan ni Don Manolo and his Genius Family. Kasi kaya ganyan po ang format ng programang yan ni Don Manolo Pabes dahil siyempre nga naman, marami pong mga panelist na halo-halo ang mga dala-dala nilang pananampalataya. May kanya-kanya pong simbahan ang kanilang nasasakupan. Andyan po yung mga born again, Sabadista, Saksi ni Jehovah, mayroon pa nga dyan kasama pa ang Muslim, mayroon pang Rizalista, Rizalian. At siyempre kasama po dyan ang, ang na noon kilala, mas kilala ang samahang ito ni Brother Eli na sa Ang Dating Daan. Pero yun po ay Iglesia ng Diyos kay Kristo, Kristo Jesus po yan. Nito na lang huli na nasabi na lang na M C G I dahil siyempre kailangan pagdating sa rehistro magkaroon ng mga pangalang naiiba sa, sa iba. Dahil hindi pwedeng sabing Iglesia ng Diyos kasi marami pong Iglesia ng Diyos na nakarehistro na po dito ayon sa record ng Securities and Exchange Commission. So yun po yung mga kabuuan, mga kababayan, sa ating mga, sa ating inihandog para sa inyo mga kababayan, panibagong video na ito na patungkol po sa programang This is Manolo and His Genius Family. Ito po ay nag-broadcast sa istasyon ng D Z B B na pinag, uh, pinangungunahan ni Don Manolo Pabes. Alright, so mga kababayan, kung inyong nagustuhan man ang uh, video ito, eh di, don't forget to subscribe, share, and like sa ating video. Nang sa ganun is tayo na may ma mayroon na tayong ma, ma mapulot or mayroon pa tayong mapakinggan ng isa pang karagdagang video sa susunod kong mga upload para tuloy-tuloy po tayo magkaka para tuloy-tuloy po tayo magkakaalaman mga kababayan.
Sana all.
Alright, so yun po yung ating uh, kabuuan sa ating handog na video na ito mga kababayan. Alright, o yun, kita po natin andyan, andyan po si Brother Eli sa larawang yan. Muli ang uh, Felix More T V ay hanggang dito na lang po sa ating ginagawang reaction video na ito. Masabi natin reaction, siyempre magre-reaction tayo doon ayon sa mga boses at saka tunog na ating narinig. Yan, maraming salamat mga kababayan. Hanggang dito na lang po. O, shout out po sa lahat ng mga member Church of God International, M C G I. At uh, hanggang dito na lang. Magandang araw. Maraming salamat at bye-bye na po sa lahat.